Ayan po. Pinuputol niya na yung kanyang mahabang kuko. Take note, lalaki yan.
Eh, nakikita yung paa ko, abno.
Napahaba niya ng Hindi. Paano putulin ang mahabang kuko? Mahabang kuko ng lalaki.
Huwag na, Ate Karen, huwag mo na saktan yan.
Okay lang yan.
Ang ginagawa mo, sinabi mo, ito kita rin.
Pinuputol niya na kasi isa siyang ano, kailangan niya sa kanyang katungkulan, magiging presentable.
Wala pa sila?
Wala pa. Yan, hinuhulma niya pa. Dapat ako na nag, ano niyan eh, tapos naka-videoan.
Ha, ano?
Ako ang magputol.
Tapos?
Tapos habang naka-video.
Hayaan mo na. Video pa.
Ayan, guys. Tingnan natin a few minutes.
Kailangan kasi ng ilang atleta na sumailalim sa ganitong klase ng test kung saan pinipilit nilang mag-workout hanggang sa literal na hindi na kaya ng katawan.
Kaya mga bawal mo, nandyan pa rin. Bakit sila magkuha ng kamera?
Ha? Sabi mo kasi ang magbantay si Negra.
Yung negra.
Ayan, oh. Ayan si Negra po. Ayan, si Negra. Siya ang pinabantay namin. Tinulugan lang kami.
Ano mang ka-OA yan yung ginagawa mo, Karen? Di mo na kailangan gawin yan.
Ganyan yung technique niya pagputol. Sa gilid-gilid muna. Ngayon. Siya na, nagtira pa siya ng konti.